Amen. Napakabuti ng Diyos, napakasarap ng pangako ng Panginoon. Sa mga testimony, talaga makita po natin na talagang naroon po ang Diyos, no, na tumutugon sa lahat ng bagay. Ah, ngayon po, dadako naman po tayo sa pagbigay sa Panginoon. No, at hindi kumpleto ang ating pagsamba kung walang pagbigay sa ating Diyos na buhay. At ako po muna ay bumabati ng isang mapagpalang hapon sa ating po magkakapatid sa ating Diyos na buhay. Pagpalang hapon po. Uh, tinanyahan ko po ang lahat na nagkapagbukas po sa akin sa aklat po ng Genesis. Tayo po ay magbigay sa Panginoon upang tayo tatanggap ng mga pagpapala mula sa ating Panginoon Diyos na buhay. Sapagkat ang lahat ng bagay ay Diyos po ang nagpamayari. Katulad po ng inangkin ng ating ninunong si Jacob, ang lahat ng bagay na kayamanan na kanyang natanggap, ito po ay uh, inangkin niya na lahat ay mula sa Diyos. Kaya po sabi po ng aklat ng Genesis chapter twenty-eight verse twenty hanggang twenty-two, nangako si Jacob ng ganito, O Yahweh, kung ako ay sasambahin ninyo at iingatan sa paglalakbay nito, pakakainin at dadamitan, at makakabalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang aking magiging Diyos. Amen. At sabi po sa verse twenty-two, sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito. Wala pong iba ang tinutukoy dito na bato, uh, kundi po ang ating Panginoong Hesus Kristo po. Amen. At ibabalik ko sa inyo ang ikasampung bahagi ng lahat ng ipinagkaloob ninyo sa akin. Yan po ang, yan po ang nagiging mindset po ng ating Panginoong si Jacob. Sa lahat ng bagay at kayamanan na kanya po nahawakan, yun po ay hindi niya inangkin ay nabunga po ng kanyang sariling lakas at karunungan. Kundi lahat ng kayamanan na kanyang nahawakan ng mga bagay na mayroon siya, ito po ay tinanaw niya na ang lahat ay buhat po sa Panginoon. At sinabi po ni natin si Jacob na ang lahat ng kanyang nahawakan na kayamanan, ang Diyos po roon ay mayroon pong ten percent. Amen. Mayroon pong ikasampung bahagi po ang Lord. Kaya po sabi niya, ibabalik niya no, ang ikasampung bahagi ano po sa Panginoon. Sapagkat uh, alam niya na ang lahat ng kayamanan niya, Diyos po ang nagbigay. Amen. At napaparangalan po doon ang Diyos, no, sa kay Jacob. No, ang angkinin niya na ang lahat ng kanyang kayamanan ay hindi bunga ng kanyang lakas. Kaya po, sabi po ng aklat, Kawikaan chapter three verse nine to ten, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan, at mula sa inyong mga pinakamainam na ani siya ay iyong handugan. Amen.
Parangalan daw po natin si Yahweh sa pamamagitan natin mga kayamanan. Alam niyo po kung ano po ang meron po sa atin. Kapag nagbigay po tayo ng tapat sa Diyos, matutuwa po ang Panginoon. Ano po? Kapag tayo po ay nagtapat sa isa, isa kasampung bahagi, ay ibibigay po natin sa Panginoon. At kapag naparangalan po natin ang Diyos na, na pasaya po natin ang Panginoon sa pamamagitan po ng ating ibinigay na ikasampung bahagi, sabi niya sa verse ten, sa gayong kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan. Nangangako po ang Diyos. Amen. Na kapag natuwa siya sa mga inihandog po natin sa Kanya, matutuwa ka rin sa mga surprises na gagawin ng Diyos sa hanap buhay mo. Amen. Magugulat ka na lang. Amen. Nag-uumapaw na. Umaasinso ka na. Na hindi mo alam kung paano mo nagawa. Bakit? Ang Diyos po ang kumikilos po dyan. Bakit? Nasiyan siya at natuwa po siya sa ikasampung bahagi na ibinabalik mo sa Kanya. Amen. Yan po, in-encourage po tayo ng Diyos para tayo po ay makaranas ng mga pagpapala na mula sa Panginoon. Amen. At mayroon din po sa ating, sa lingkod po ng Diyos, siya po ay puspusan, nakikipag-usap sa Panginoon. Lagi po ang kanyang mata nasa Bible para po mag-aral, para mayroon po may pakain sa atin, para lumakas ang ating mga espiritual na pamumuhay. Kaya po sabi po ng aklat ng Bilang chapter eighteen verse nineteen, lahat ng tanging handog nila sa akin, sabi po niya ito sa ating inong si Aaron, lahat ng tanging handog nila sa akin ay naukol sa iyo at naukol sa iyong sambahayanan. Ito'y isang di masisirang kasunduan ko sa iyo at sa iyong mga anak at sa magiging mga anak pa nila. Sinabi pa ni Yahweh kay Aaron, hindi ka na bibigyan ng bahagi sa lupaing ibibigay ko sa kanila. Ako mismo ang iyong pinakabahagi at iyong mana. Amen. Yan po, sa ating po mga in-income, wala pong bahagi po dyan ang ating pastora, wala po sa trabaho. Amen. Kaya po, ang sabi po ng Bible, sa mga lingkod niya, siya mismo ang bahagi, no, para sa kanila. Kaya po yung ating bibigay, ano po, na love gift para sa ating pastor, yan po ay naukol sa ating pastor. At sabi po sa Bible, hindi lamang sa kanya, kundi sa kanyang mga anak at sa mga hul-, mga sa huling lahi pa. Amen. Kaya po, pag-igihan po natin ang pagbibigay po sa Diyos sapagkat nangako po ang Panginoon na tayo pagpapalain. Sabi po ng aklat ng Filipos four nineteen, sa buhat sa hindi maubos na kayamanan ni Kristo, ibibigay po sa atin ang kanyang kayamanan. Amen. Kaya po, magbigay po tayo sa Panginoon. Naya ko lahat na tumayo. Tayo po ay maghandog sa Diyos na buhay para tayo po ay pagpalain. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Babalik, siksik, liglig at umaapaw. Babalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Sige po, makapagbigay na po tayong lahat. No? At nakikita po yan ng Lord sa ating pagtatapat sa Panginoon. Sige po, uh, inanyayahan ko ang lahat na itaas po ang ating mga kamay sa panibagay at uh, papuri po natin ang mga panalaping ito. Oh, hallelujah, God Jesus. Muli, Panginoon, narito po ang panalaping ito na binigay ng aking mga kapatid sa pananampalataya sa iyo, Diyos. Sila po ay nagtapat na ikaka-, ikasampung bahagi ayon po sa iyong mga sinabi, Panginoon, sapagkat silang lahat ay umaasa na ito po, Panginoon, ay patuloy niyo po na ibabalik sa kanilang siksik liglig at umapaw pa, Panginoon. Pagpalain mo nawa, Diyos, ang kanilang mga trabaho, negosyo, kung ano man po ang kanilang kinabubuhay, nang sila, O Diyos, ay makapagpatuloy na pagkapag-alay ng handog para sa iyo, Panginoon. Sa higit po nakapagbigay, walang mga trabaho, walang mga negosyo, pagpalain mo na po nawa sila, O Panginoon, nang sa gayon sa sunod magagawain, sila din po ay makapagbigay naman. At patuloy mo nawa, O Diyos, na ingatan, o hallelujah, ang siyang hawak ng mga pananalaping ito, Panginoon. Salamat po sa iyo, Diyos, sa iyo ang lahat ng papuri, pasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesu Kristo na iyong bugtong na anak naming Panginoon tagapagligtas. Ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen. Ay welcome po natin ang buhay na Diyos sa buhay po ng ating mahal na pastora.